May nagtanong sa akin, "Good day sir, ask ko lang po if may lumapit na po ba sa inyo na nag-loan sa or may alam po ba kayo sa kanila? Nagharas po ba sila? Mag-due date na po kasi ako sa loan ko and until now wala pa akong pera na hawak. I know may fault po ako kasi student pa lang po ako and hindi naman po araw-araw na makapag-tutor ako. Sem break na po kasi kaya wala akong allowance. Yung niloan ko po is ginamit ko sa pag-aaral and dito rin po sa mga gastusin sa bahay namin. Please hide my identity po. Thank you po sa pagsagot." Okay. Yes po, may mga nagtanong na rin po sa akin, no, regarding dun sa O L A na meron kayong nahiram, no. Um, and napaka-notorious po niyan, no. Sobrang mangharas yung bugok na O L A na yan, no. So, ang suggestion ko sa inyo, no, is uh, gawan niyo ho ng paraan na makabayad do bago dun sa due date ninyo, no? Uh, para ho hindi niyo maranasan yung harassment po nila, no? Hindi ko sinabi na gawan niyo ng paraan para mangutang kayo sa ibang O L A, no? Huwag hong ganon. Kasi tapal system, lalaki lang ho ang, ang utang ninyo at sasakit lang ho lalo ulo ninyo. No, ang gawin niyo ho is uh, gumawa ho kayo ng paraan. Meron kayong mga maibebenta, no, sa inyo. Eh, for example, yung mga uh, used na damit, no, uh, mga hindi na ginagamit na gamit, benta nyo para makabayad ho sa, kayo sa kanila. Huwag na huwag ho kayong manghihiram o mangungutang muli sa mga O L A para lang makabayad sa isang O L A. Eh, mababaon lang ho kayo. Yung ganun, no, no? Sa ngayon ho, yun na maibibigay ko sa inyo suggestion, no? Kasi sabi nyo nga po, estudyante kayo, no? And uh, hindi naman ganun ka, ano, ka frequent yung uh, pag-tutor nyo, no? No? Ang gandahan nga ho, ginamit niyo yung sa ano, sa pag-aaral niyo yung nahiram niyo tsaka dun sa gastusin niyo sa bahay. But unfortunately nga po is hindi naman ganun ka-regular kasi yung source of income ninyo na para makabayad dun sa takdang oras. So, kung meron ho kayong mga gamit na, po, na hindi niyo na ginagamit at po pwede namang ibenta, ibenta niyo muna, no? Or mga used na damit, no? Mag-ukay-ukay kayo sa labas ng bahay niyo para makaipon kayo at makabayad sa kanila. Ganun. Tapos, pagka nabayaran niyo na, wag na kayo mangutang sa kanila muli.
No? Uh, pagtuunan nyo ho muna ng pansin is uh, yung pag-aaral ninyo. Tapos, ang pinakamaganda ho niyan is uh, mag-apply kayo sa mga food chain. Ako ho kasi ano, uh, produkto ho ako ng ano ng working student, no? Nakapagtapos ho ako habang ako po ay nagtatrabaho sa isang sikat na food chain. Ano po. So yun po ang ano niyo, pagtuunan niyo ng pansin, no? Wag ho kayong ano, kasi ang pagtututor ho eh hindi naman ho talaga regular yan, not unless meron ho kayong uh, is regular na estudyante na tinututoran. Nakita niyo ho yan, no? Uh, kakaiba talaga yung mga O L A na yan, no? Hindi ho regular ang inyong income, pero binigyan pa rin ho kayo, no? Pinahiram pa rin ho kayo, no? Kasi talagang yung mga O L A na yan, isang I D lo, basta meron kayong government I D na valid, <laughs> bibigyan na ho kayo niyan, no? Kasi yun lang naman ho talagang gusto nila, magpautang sila na magpautang na magpautang, no? Wala, hindi naman nila iniisip kung kayang bayaran nung uh, uh, kliyente nila yung inuutang. Hindi nga ho nagko-compute ng disposable income yung mga yan eh. Diba? Kasi ano kukumputin eh? Basta nga ho sila, bigay lang ng bigay ng ano, ng pera eh. Di po, basta meron kayong valid government I D, eh. Di po ba? Yan ho ang mga kamalian na ginagawa ng mga O L A na yan eh. Di po ba? Nag-start ho yan, problema na yan sa O L A. Alam niyo kung saan? Sa pag-C C I. Kung yan ho isini-C I nila ng maayos, no? Eh, hindi ho aabot sa ganyan, no? Kaya lang ho, yun nga, uh, hindi ho mapapabilis ang pagpapautang nila, no? Kasi ho, yun yung ano nila eh, yun yung lamang nila, no, sa traditional lending, financing at bank. Mabilis silang magpahiram. In minutes or in hours or within the day, kaya nilang magpautang ng pera. Nagta-type ka pa nga lang yata eh, nagpapautang na sila eh. <laughs> Ganon sila kabilis. Diba? Pero ang masama ho kasi is um, yung ano, kung paano nila in-execute, no? Maganda yung ano, maganda yung kanilang adhikain, pero yung execution mali eh. No? Manong pagka ano, hindi nakabayad sa takdang o ano panahon, eh kausapin na maayos para makapagbayad. Hindi yung iharas mo. Biruin mo, meron pa nga hong mga O L A na due date pa lang, iharas na yung kliyente, no? Or yung mga ano, mga ninakaw na contacts. Eh di ba naman sira ulo? Mali ho yung ganun. Due date pa lang eh. Hayaan nyo muna. Pag lumagpas ng due date, tsaka nyo tawagan, kausapin nyo, maayos. Hindi yung babaragin nyo agad eh. Diba? Meron pa kayong <laughs> tawag dito, may cut off, cut off pa kayo.
Oh. Dati ho ginagamit ang cut-off. Bakit? Kasi ho, banking hours ho ang sinusunod naming mga kolektor. Eh kayo may payment channel eh. Ano kinasabi nyo cut-off? Oh, kahit ho ba magbayad ng alas dose ng madaling araw yan, pasok ho sa inyo yan. Oh. Nung panahon ho namin, ginagamit kasi namin ano, bangko, banking hours. Yung makukolekta ho namin, dideposito namin kagad sa bangko. Kaya kami may cut-off. Ano sinasabi nyo cut-off? Kaya ho ako tuwan-tuwa nung ano eh, nung makita ko sa comment na ano eh, na may ano eh, may cut-off eh. Dapat to walang cut-off, no? Pag sinabi nyo due date, hanggang ala ano yan, hanggang eleven fifty-nine ho ng gabi yan. Pag lumagpas ho doon, o di past due na siya. Alam nyo kung bakit kayo hindi sinasagot, kayong mga O L A? Kasi notorious kayo pagka sinagot, binabarag nyo, minumura nyo, tinatakot nyo. O. Kung wala kayong ganong ano, kung wala kayong ganong imahe, sasagutin kayo. Diba? Kausapin nyo kasi ng maayos para magbayad sa inyo. Ayaw nyo ho ba yun magbabayad sa inyo? Kasi pagka yan nagbayad sa inyo, tuloy-tuloy ho ang negosyo. Oh, di tuloy-tuloy ang trabaho mo. Diba? Eh pag wala nagbayad sa inyo, magsasara yan. O, wala kang trabaho. Mag-a-apply ka ngayon, sa tingin mo may tatanggap sa'yo? Walang tatanggap sa'yo. Kasi yung mga lending, financing at bangko, maghahanap ng mga ano yan, ng mga maniningil na may experience. Ano ilalagay mo experience? <laughs> O, di ba? Ilalagay mo yung kumpanya ng O L A mo. O, wala. Di ka matatanggap. Lalo kung ako mag-i-interview sa'yo, baka baragin pa kita. O, di ba? Baguhin nyo na ho yung style ninyo. No? Ako, nag, ano, suggestion ko ho dun sa mga O L A companies. Baguhin nyo na ho yung style ninyo ng paniningil. No? Para ho mag-prosper yung inyong kumpanya. Kasi may mga ibang O L A companies na po na nagbago eh. Meron na po, no? Hindi na ho sila ano, nanghaharas, no? Binago na nila yung style nila. Although yes, yung connotation ng tao nandun pa rin, no? Pero pagka kasi yan nagkaisa kayo na ano, hindi na kayo nanghaharas, abay ano, maganda ho yung adikain nyo, mapabilis yung pagpapautang.
Totoo, lala, ano yan, magbo-boom yan. Nakita nyo naman ho, kahit na nangaharas kayo, nagbo-boom yung negosyo nyo eh. Di lalo kung di kayo nangaharas. Di po ba? Naisip nyo po ba yun? Sana ho na ano, na-analyze nyo, no, na kahit kayo notorious kayo sa harassment, no, eh may mga nanghihiram pa rin sa inyo. Lalo ho yan kung kayo magbabago ng way nyo ng ano, ng paniningil. At kung susundin nyo yung kautusan ng S E C at saka ng B S P. O di magbo-boom ho yung inyong ano, negosyo. Di ba? Napakaganda ho ng adhikain yun. Totoo lang, maganda ho yung ano nyo eh. Mapabilis ho ang pagpapautang. Totoo yan. Kaya nga po may mga lending, financing at bangko na rin po na gumagamit ng online, no? Online application. Oh, mga bangko po may mga applications na rin po sila na ginagamit. Yung iba pong ano, uh, lending tsaka financing, gumagamit na po ng web browser. Nandun po ang kanilang application tsaka calculator. So ibig sabihin ho, maganda yung adhikain ninyo. Mapabilis yung pagpapautang. Diba? Kasi gone are the days ho nung traditional eh, yung pupunta ka sa opisina, mag ano ka, fill out ka ng ano, di ba? Kailangan talaga ngayon, dahil nga nasa internet age na tayo o nasa web age na tayo, kailangan, kumbaga, maka-adapt tayo, di ba? So, ano gagamitin natin? Di ba web? O, tsaka yung internet, online, yun na po pwede natin gamitin eh. Di ba? Eh, paano kayo ngayon lalago niyan? Paano aasenso yung kumpanya nyo kung ganyan kayo maningil? Di ba? Sundin nyo lang po kung yung pinag-uutos ng S E C, wala ho kayong magiging problema. Ano po? Tingnan nyo ho, ah, yung mga maliliit na lending companies, maliliit na financing companies, bakit ho hanggang ngayon nandiyan pa? Kasi sumusunod ho sila sa ano, eh, sa kautusan ng S E C. Di ba? Una, yung The Truth in Lending Act. Oh. Importante ho yan. Dapat alam ng kliyente nyo kung ano yung pinapasok nilang obligasyon. Tsaka ho po yung ano, yung prohibition ng unfair debt collection practices. Oh, yan yung pasok dyan yung harassment. Oh, sundin nyo lang ho yun. Hindi naman ho mahirap yung ano, sundin yung pinag-uutos ng ano, S E C tsaka ng B S P. Napakadali po eh.
Bakit hindi nyo ho magawa? No? Malay nyo ho, lumaki ho kayong ano, industriya na yan. Oh. Sayang ho, eh, yung potential nandyan. Oh. Kagaya yung sinabi ko sa inyo kanina, kahit notorious ho kayo sa harassment, marami nanghihiram sa inyo. Diba? Kasi ho, mabilis kayo magpahiram eh. Oh. Kung aalisin nyo pa yung harassment na yan, eh, bay, lalago ho kayo. Tsaka may tweaking ng konti sa ano nyo, sa, sa pagpapatakbo nyo ng ano, ng negosyo nyo. Eh, sigurado, lalago ho yan. Alam na alam ko ho yan kasi ano, naging parte rin ho ako nung kumpanya namin, no, sa pagki-create ng credit and collection policy, no? Ano yung mga ano, do's and don'ts, no? At kasama ho ako doon, no? Gumagawa na rin ho ako ng ganyan. Kaya nakita ko yung potential ng inyong ano eh, industriya eh. No? Maganda ho siya, no? Wa, wa, kumbaga baguhin nyo lang, i-tweak nyo lang ng konti. Lalago ho yan. No? Marami yung successful na ano na mga lending companies, no? Na gumagamit na rin po ng online, pero web-based. Meron po, no? Nandyan po yan sa listahan ng S E C. Successful sila, no? They're doing good. Kasi hindi, unang-una yung pagnanakaw nyo ng contacts, tanggalin nyo yan. It's a privacy breach, no? Madadali lang kayo sa National Privacy Commission, no? Tapos yung ano, yung interest nyo, i-align nyo sa kautusan po ng S E C. And then, yung pinaka-importante po sa lahat is yung harassment, no? Alisin nyo ho yan, no? Yung ano nyo, yung, yung ano nyo, yung policy nyo sa ano, sa pang paniningil, ayusin nyo po, no? Madali yung gumawa ng proseso. Ginagawa ko ho yan, no? Tumutulong ho ako dun sa kumpanya namin. Nakagawa na ho kami ng ano, at, at ano ha, successful po siya. Kasi ever since ho nang ano, mapasok ako dyan, wala ho kaming complaint na receive sa mga kliyente namin. Diba? Isa ho ako sa author. So, isa lang ho ibig sabihin nun, no? Pag inayos nyo ho yung policy ninyo, no? Eh, lalago ang negosyo ninyo.
No? Yun ho yung ano ko, yung suggestion ko lang sa mga online lending apps companies, no? Uh, alisin, alisin niyo na ho yung ganyang ano, ano, uh, pamamaraan, no, ng uh, paniningil, pagpapaut, baguhin niyo, no? Ma-, kumbaga may chance pa eh. No, meron pang chance na mabago nyo kasi may mga nagbago na hong O L A eh. No? Kaya lang siyempre yung connotation sa ngayon hindi pa maaalis yan eh. Pero darating ho yung panahon mawawala yan. No? Mawawala ho yan basta inayos nyo lang. Kasi kalimitan naman ho sa mga online lending ka, ano, apps ano eh. Uh, iisang kumpanya lang eh. <laughs> Meron nga ako kung ano dyan. Isang kumpanya, lima yung ano, yung ano, yung online lending apps na, na ano na pinatatakbo. Oh. Di po ba? So, ano lang, kumbaga halos monopolize lang ho nung tao na yon or nung nung may-ari na yon. No? Pero isang kumpanya, lima, anim o pito yung pinatatakbo niyang O L A. At pare-parehas ng pamamaraan ng paniningil. <laughs> Anak ng kamote. Hindi po ba? Ayusin niyo po. Kumbaga, nasa ano yan, nasa management yan eh. Nasa manage, management team niyo yan eh. Sa operation. So, ayusin niyo po. Ba, pag kayo naayos niyo, ay sigurado gaganda ho negosyo ninyo. No? Kaya lang, oh, eh, mawala na ako ng content. <laughs> Di ba? May, ang sa akin naman ho, wala naman hong problema yun kung wala akong ano. Pwede naman ho akong mag-divert sa ibang ano eh, content eh. Ang, ang, ang gusto ko lang ho talaga is um, maayos yung industriya na minahal ko po ng pagkatagal-tagal. No? Kasi nata-typecast ho kami. No, na kami ho eh, isa rin ho dun sa mga nanghaharas. Which is hindi naman ho. Mahal ko ho itong industriya na to. Kaya ako ho ginagawa itong ganitong mga content. And also, syempre, para makatulong po dun sa mga uh, ano, mga nabiktima po ng mga harassment, no? Kasi ang hirap, sa totoo lang ho, yung mental torture na ginagawa niyo sa pan, sa paniningil ko, no? Eh, grabe ho yan. May mga nagpapakamatay po eh. Oh. Napakahirap ho ng ganyang ano, ginagawa ninyo.
Biruin mo, nadidepress yung tao. Nai-stress. Talagang ano, talagang grabe yung torture na ginagawa nyo sa mental, sa ano nila, sa isip nila. Baguhin nyo na lang po. No? Pakiusap ko na ho sa inyo yan. I hope nasagot ko po itong katanungan na to and uh, sana po makatulong. No? Maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta at panonood, no, sa aking mga videos. No? Uh, maraming maraming salamat po sa inyong mga likes, uh, comments at sa pag-share niyo po, and especially po dun sa mga nagtatanong. No? At uh, kunin ko na rin po itong opportunity na to para imbitahin ho kayo na panoorin at suportahan pa po yung iba ko pa po mga social media accounts, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.